Hindi na lang itutuloy ng ilang commuter ang kanilang mga plano sa Huwebes hanggang Biyernes dahil sa isa na namang transport strike.
Naaabala po yung mga, lalo na po yung mga may mga lakad, lalo na yung pagpapagamot katulad ko, kasi nagpapakemo ako.
Hindi ko rin alam kasi may pasok pa ako bukas eh. Opo, exam din namin.
Magkikilos protesta ang iba't ibang public utility vehicle driver at operator laban sa deadline ng franchise consolidation at P U V modernization sa December thirty-one. Nasa higit six hundred na sasakyan ang inihanda ng Metropolitan Manila Development Authority para matulungan ang mga biyahero.
Kung pagbabasihan yung nakaraan, uh, CAMANAVA area medyo tinamaan and Parañaque. So, yun pa rin yung tututukan natin.
Hindi rin daw masususpende ang number coding scheme. Kabilang ang mga local government unit sa mga magpapaabot ng tulong sa apektadong commuters. Magpapadala ng halos isandaang bus ang pamahalaan ng Quezon City sa mga araw ng welga.
Yung uh, monitoring of the stranded passengers and if ever may stranded, kung ano yung mga lugar na maapektuhan, we will be deploying enough number of uh, traffic enforcers to ensure the traffic flow. We will be dispatching enough number of uh, vehicles to that area.
Handa rin daw ang Q C Traffic and Transport Management Department sakaling magkulang ang mga bus. Gagamitin ng iba pang mga sasakyan gaya ng libreng sakay e-trike na ito para matulungan ang mga pasaherong stranded. Ayon naman sa transport group na Piston na mangunguna sa welga, nirerespeto nila ang desisyon ng mga hindi sasali sa strike.
Ito ay kinakausap, ano, ta, inililinaw yung issue, lalo na ngayon, ano, na deadline tayo ng December, ng uh, December thirty-one. Ano ba yung dalawang araw na sakripisyo o doon naman sa maging epekto habang panahon ka namang walang hanap buhay.
Inaasahang nasa one hundred thousand na miyembro ng Piston ang sasali sa welga. Hindi kasama riyan ang ilan pang grupo na nangakong sasama rito. Agatha Gregorio, C N N Philippines.